Amin po napakinggan ang bahagi sa inyo pong panayam kahapon. Binabanggit nyo nga po, no, yung four grounds as indicated doon sa articles of impeachment, pero lima po sila ang binabanggit po ninyo na mga grounds. Ano po?
Opo, opo.
Okay. Opo.
Actually, lima talaga out of the six. Anim kasi yung nakalagay sa saligang batas, no?
Mm.
Yung pang-anim is yung treason.
Mm-mm.
Yun ang wala, yun ang wala sa ground.
Okay. Opo.
Opo.
Ma'am, uh, kami lang po'y nag-iisip, no? Bakit po kinakailangan yung isama yung pong usapin ng E J K while uh, V P Sara was still a mayor dyan sa Davao, considering po na ang mga uh, na, hin, na yung mga akusasyon laban sa kanya ay dapat present ano ho, sa kanyang panunungkulan? Pa, bato, bato na isama yung E J K?
Opo. Naisip po ng mga uh, coalition of complainants with the assistance of counsel na pwedeng ilagay po yan para ipakita yung kakay, yung uh, fitness ng uh, respond, yung magiging respondent, at ito nga si V P Sara sa kanyang pag uh, sa kanyang pagiging vice president. Kasi yung mga ano nga yun, na the fact that she's involved according to the uh, affidavit of Arturo Lascañas nung siya ay nakaupo pa as mayor from twenty to twenty twenty to uh, twenty ten to twenty thirteen and twenty sixteen to twenty twenty-two. Ito ay parang additional na circumstance, additional fact na magpapakita na hindi karapat-dapat yung, yung pinapakita nito yung overall uh, capacity niya, na lack of, uh, of uh, capacity na maging uh, Vice President, na, na kini-question natin ngayon yung kanyang karakter, yung kanyang ugali, yung kanyang uh, uh, pagkaka uh, ano sa mga iba-ibang krimen, hindi lang yung mga current, yung tungkol nga sa misuse ng public funds, which could be plunder, and which is a high crime, and yun din ang mga dati na ginawa niya sa Davao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun lang po ang ibig ipakita ng uh, uh, Coalition of Complainants. At syempre, Ted, lahat naman ito ay nasa ano na yan eh, the ball is with the uh, House of Representatives, particularly dun sa committee kung saan ito i-refer, which is the, the uh, Justice Committee.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, hindi naman sila obligado na uh, pakinggan yung lahat na grounds na ito, mga articles of impeachment. Hindi naman sila obligado na uh, i-approve nila o tatanggapin nila yung lahat na grounds na yan. Kasi sila, sila lang talaga, ang House of Representatives, has the sole authority to initiate impeachment. Pero itong ginawa, ginawa po ng group of private citizens ay ano, yung parang i-jump start lang.
Opo, opo. Oh.
Parang i-trigger lang yung proseso.
<clears throat> mm. Opo, kasi meron din mer- kasi ma'am, um, meron din po kasing kaisipan na Uh, with all due respect, ano po, kasi nga hindi pa ho namin, pero dito lang po sa mga balitang ito, uh, Ma'am Leila, eh para bagang, uh, uh, kumbaga sabog, no, ang dami na yung iba nga actually eh, wala namang kaugnayan sa pagiging vice presidente nung inyo pong uh, inaakusahan.
Opo. Opo. Opo.
So baka daw po at the end of the day magkaroon na ito ng effect sa kabuuan pong pagtimbang doon po sa sustansya, ano ho, substance po ng reklamo. Kayo po bilang abogado, what do you think?
Ah, kagaya ho ng sinabi ko, Ted, ano? Kasi nga, okay, linagay lahat yung mga naisip ng coalition of uh, complainants, yung pwede talaga na i-charge o pwede talagang i-ano sa, sa respondent, si V P Sara.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At very conscious, very conscious naman po sila na at the end of the day, ang pipili dyan ay yung House of Representatives.
Okay. Opo. Mm-hmm.
Kung ano yung sa tingin nila, para kumpleto na siya.
Okay.
Yung para bang thinking it mas ma, uh, mas ma, mas maigi yung babawasan lang kaysa magdadagdag pa, baka maisip pa later na magdagdag.
Mm-hmm. Mm-hmm.